Hello guys! Kumusta ang lahat? Ito po yung grasya na aking natanggap ngayon. Ito po yung sopas ginawa ng aking isang kapitbahay. Thank you so much sa pag-share mo lagi ng blessing. I-bless pa kayo na ni God. Ayan, salamat kaayo. Ang sarap oh. Ang dami niyang sahog. At sa isa ko pa namang kapitbahay, yung gulay, healthy vegetables. Ayan, sari-saring gulay na may halo din chicken. Ayan, i-flex ko lang to guys sa mga blessing na aking natanggap ngayong oras na to. Grabe, thank you Lord. Thank you sa blessing. At siyempre, meron din tayong fried chicken dyan. Ayan, siyempre yung ating paborito. Lahat yan, mga blessing na dumarating na binibigay ng ating mga kapitbahay. So, i-flex ko lang guys. Ayan, salamat po sa nag-share ng blessing. Ayan. Thank you, thank you. Let's eat guys. Thank you sa lahat. Bye. Thank you for watching.